Sinusundan mo ba ako?
Gusto ko lang naman malaman kung bakit nagbigay ka sa akin ng isang daan. Anong catch nun?
Catch? Kailangan ba may palaging catch, miss? Di ba sabi ko naman sa'yo, wala. Gusto lang kitang tulungan, yun lang yun.
Pero hindi mo ako kilala. Walang rason para tulungan mo ako. O sundan ako.
<clears throat> Ah, miss, may aminin ako sa'yo. Oo, kanina pa kita sinusundan. Kaya alam ko kung saan ka nagpupunta at nakita ko na nagbebenta ka ng kung ano-ano para lang may pambayad ka ng tuition mo.
Eh ano bang concern mo sa mga problema ko? Hindi mo naman ako kilala, hindi ba? O baka naman kaya mo ako sinusundan dahil may gusto ka talaga sa akin.
Ganun ba agad yun, Miss Masungit? Kailangan may gusto agad? Oo, maganda ka. Lahat siguro kahit aso pwede magkagusto sa'yo. Pero iba kasi yung priority ko sa buhay. May mga problema din ako. Kaya wala akong panahon para sa mga babae. Kaya kung iniisip mo na may plano akong ligawan ka o interesado ako sa'yo, miss, ngayon pa lang sinasabi ko, mali ka.
Pero sandali lang. Bakit mo ko tinutulungan?
Kasi nung una kita nakita, nagsasalita ka mag-isa.
Yun ba yung dahilan? Nagsasalita ako mag-isa na parang tanga?
Nung nagsasalita ka kasi mag-isa, alam kong nanay mo yung kinakausap mo. Parehas kasi tayo eh. Mahal ko rin yung nanay ko, kaya nakaka-relate ako sa'yo. Kaya nga tuwang-tuwa ako nung nakita kita ulit. Naglakas ako ng loob isoli sa'yo yung ballpen mo kasi sa inisip ko na pwede tayo maging magkaibigan. Pero hindi ko alam na masungit ka pala. Masama ang iniisip mo sa mga lalaki nagtatangkang tumulong sa'yo.
Hindi mo ako masisisi. Hindi mo ako kilala. Hindi mo alam kung anong pinagdadaanan ko.
Bakit ako? Kilala mo ba ako? Kilala mo ba ako para husgahan mo ako agad ng masama? Para sabihin ko sa'yo, hindi ako kagaya ng ibang lalaking nananakit ng mga babae na nangiiwan at nambabaliwala ng sariling anak. Ibahin mo ako. Kaya please, huwag mong masamain o bigyan ng malisya ang pagtulong ko sa'yo.
Dahil minsan, minsan may mga tao pa rin matitino gaya ko.